Ang kabilang dulo ng eskinitang yan, nagmistulang impyerno. Nang i-zoom out ang video, kita ang hanggang bubong na apoy sa likuran. Pilit lumulusot ang mga bumbero sa masisikip na daan. Pati mga residente tumulong na sa pag-apula ng apoy. Hinihinalang nasindihan na nag-spark na linya ng kuryente ang bubungan ng isang bahay na yari sa Nipa. Apatnapu't tatlong bahay ang apektado sa sunog na nagtagal ng dalawang oras. Ang kagustuhan ng isang lalaki na matutong magmaneho, nauwi sa aksidente sa San Pedro, Laguna. Pitong motorsiklo ang naararo niya. May report si Joseph Morong.
Sa bahaging ito ng Barangay San Antonio, San Pedro, Laguna, makikita ang dalawang truck na nagkasalubong. Nagbigayan naman sila pero nang makatsyempo ng usad ang truck sa kanan. Marami sa mga kasalubong ng motorsiklo nagtumbahan. Ang isang rider iika-ika. Nagtuloy-tuloy ng takbo ang truck.
Yung driver truck sir, inaabot nila doon lang banda eh. Pero huminto naman siya. O, nakausap ng P N P.
Ayon sa mga pulis, sa halip na preno, accelerator ang naapakan ng truck driver. Pitong motor ang nasira habang isa ang sugatan. Dito sa bahaging ito ng kalye, sinuyod ng truck driver yung mga motorsiklo, pero ayon sa pulisya, hindi otorisado na magmaneho ng truck ang naturang driver.
Yun sa pagtanong ko dun sa boss niya, talagang hindi naman talaga driver daw. Ayun ay taga balahibo lang ng mga manok. Eh gustong matutong mag-drive, pinakialaman niya ngayon yung truck.
Tumangging humarap sa kamera ang may-ari ng truck at amo ng driver, pero nagkasundo na raw sila ng mga biktima. Babayaran nila ang mga danyos at gastos sa ospital. Hindi na nagsampa ng kaso laban sa driver. Lalaki sugatan matapos tumagilid ang minamaneho niyang truck. Ayon sa M M D A, bumangga muna ang truck sa isang barrier bago tumagilid sa bahagi ng Delpan Bridge northbound sa Maynila. Natanggal na ng M M D A ang truck sa kalsada kaninang umaga. Nalinis na rin daw ang tumagas na langis mula rito. Sa Sorsogon, pinagtulungan ng mga otoridad na matanggal sa pagkakaipit ang isang truck driver. Bumangga sa puno ang minamaneho niyang truck. Isinugod siya sa ospital kasama ng dalawa niyang pasahero. Patuloy itong iniimbestigahan. Joseph Morong nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Iimbestigahan ng Senado ang Gluta drip session ni Mariel Padilla sa loob ng Senado. Sa isang deleted post sa Instagram, nagpagluta drip siya habang nasa opisina ng mister na si Senador Robin Padilla. Ang gluta drip ay ang maladextrose na paggamit ng antioxidant na glutathione. Sabi ni Senate Committee on Ethics and Privileges Chairperson Senator Nancy Binay, kahit hindi miyembro ng Senado si Mariel, kailangan itong siliping mabuti dahil may kaugnayan anya ito sa integridad at reputasyon ng Senado, pati sa kalusugan. Nakababahala rin daw ang I V procedure ni Padilla dahil ginawa ito ng walang abiso mula sa clinic ng Senado.
Ayon kay Binay, mismong D O H at F D A na ang nagsabing bawal at di ligtas gumamit ng gluta drip. Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na makuha ang panig ni Mariel. Natatawa naman sa issue ang asawa niyang si Senator Padilla, pero sa isang statement humingi rin siya ng paumanhin kung may nakita man daw na masama sa post ng kanyang asawa. Wala raw itong intensyong mambastos. Iniimbestigahan ng isang teacher sa Cebu na na-hulicam na sinasaktan ang kanyang estudyante. May report si Alan Domingo ng G M A Regional T V, Balitang Bisdak.
Dalawang sipa sa sikmura, yan ang inabot ng isang estudyante mula sa kanyang sariling guro. Viral ang video na yan na nakunan sa isang high school sa Cebu City. Kinumpirma na rin ito ng principal ng naturang paaralan.
The incident report was already also crafted and submitted to the division office for further action.
Nagharap na ang sangkot na guro at magulang ng estudyante. Naroon din ang abogado ng DepEd para mag-imbestiga.
The teacher sincerely asked for an apology. He affirmed that he has committed certain um, act which is not, which is contrary to the prevailing policies in DepEd.
Giit ng DepEd, zero tolerance ang ahensya sa anumang klaseng pangmamaltrato sa mga mag-aaral. Isusumite ng DepEd Cebu City Division sa Regional Office ang lahat ng ebidensyang nakalap nila. Habang wala pang resulta ang investigasyon, magpapatuloy sa pagtuturo ang teacher pero hindi ito pwedeng lumapit sa biktima. Isinailalim naman ang estudyante sa debriefing at psychosocial intervention. Maliban sa kinasasangkutan ng insidente, wala na umanong ibang record ang guro na nagtuturo sa loob ng dalawampu't pitong taon. Alan Domingo nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Na-hulicam ang ilang lalaking naglalabas-masok sa isang manhole sa Maynila. February eighteen ang unang makita ang dalawang lalaki na pumasok sa manhole habang nakabantay ang lima pang lalaki. Nitong Miyerkules, anim na lalaki ang nakitang lumabas mula sa manhole. Hinala ng mga otoridad, miyembro ang mga ito ng termite gang at ang posibleng target ang katabing pawn shop o ang mga wires ng isang telephone company. Na-recover ng mga otoridad sa imburnal ang ilang gamit gaya ng lagare, martilyo at matabang cable na may bundle ng tanso sa loob. Hindi pa tukoy ang mga lalaki sa manhole. Patuloy na nagbabantay ang barangay.
Arestado ang isang babae sa Quezon City na sangkot umano sa pagtangay ng mga sasakyan at pamemeke ng mga dokumento. Ayon sa mga otoridad, dati raw fixer ang suspect hanggang sa natuto sa mga dokumento. Ang estilo umano niya, naghahanap ng mga kliyente na gustong magpasok ng sasakyan sa Transport Network Vehicle Service o T N V S. Pangangakuan ng mga biktima ng buwanang bayad pero hindi na ito magpapakita matapos makuha ang sasakyan. Kasunod niyan, ibebenta na niya ang mga kotse sa ibang interesado rin pumasok sa T N V S. Mahigit dalawampung sasakyan na ang narecover ng H P G sa suspect. Pero batay sa mga reklamo, aabot na raw sa isandaan ang kanyang itinakbo. Tumangging magbigay ng pahayag ang suspect. Dalawang araw bago ang anibersaryo ng nineteen eighty-six EDSA People Power, People Power Revolution, nagsagawa ng mga pagtitipon at protesta ang ilang grupo. Nagsama-sama sa isang misa ang ilang politiko sa EDSA Shrine. Mahalagaan nila na hindi malimot ng taong bayan ang naiambag ng EDSA Revolution na ang legasiya raw ay napapaloob sa nineteen eighty-seven Constitution. Kaya ganun na lang daw ang kanilang pagtutol sa mga panukalang baguhin ito sa pamamagitan ng charter change. Kinundena rin ito ng mga grupo ng kababaihan na nagtipon-tipon naman sa bantayog ng mga bayani. Unahin daw sana ang kapakanan ng manggagawa at kababaihan bago isipin ang pagbabago sa konstitusyon. Sa linggo, mas malaking rally naman ang gaganapin sa Ayala Avenue sa Makati. Tampok dito ang countdown sa mismong araw ng pag-alis sa bansa ni dating Pangulong Ferdinand Marcos, tatlumpu't walong taon na ang nakalilipas.
Epekto ng El Niño, mararamdaman pa hanggang Mayo ayon sa PAGASA. Ngayong Pebrero ang peak ng El Niño kung kailan pinakamainit ang karagatang Pasipiko. Mas maaga raw mawawala ang epekto ng hanging amihan bago pa man matapos ang Marso, kaya asahan na rin ang mas mainit na panahon sa Abril. Pagdating ng Mayo, mas maraming lugar na ang mas mainit kaysa sa normal, lalo na sa bandang Central at Southern Luzon. Operasyon ng L R T one sa U N Avenue nagkaaberya. Pansamantalang itinigil ang operasyon na sumakto sa uwian kaya maraming pasahero ang naabala. Ayon sa Light Rail Manila Corporation, bandang five forty-eight ng hapon nang makaranas ng electrical fault ang tatlong power substation sa pagitan ng Pedro Gil at Blumentritt Station. Agad daw dineploy ng L R M C ang kanilang engineering team, humingi rin ng paumanhin ang L R M C sa publiko. Nagbalik operasyon na rin ang L R T one kanina. Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Mahigit isandaang sasakyan ang nagkarambola sa isang expressway sa China. Ang ilang sasakyan halos pumatong na sa ibang sasakyan. Siyam ang sugatan sa insidente, tatlo sa kanila ang isinugod sa ospital. Patuloy ang investigasyon sa sanhi ng aksidente. Huli ang isang volunteer sa presinto sa Cavite matapos umanong tangayin ang bag ng isang pulis na may lamang baril. May access sa presinto ang suspect na volunteer daw mula sa isang civic group. Ayon sa ninakawang pulis, inilapag niya sa upuan ang kanyang bag para magbanyo. Pero pagbalik niya, wala na ito. Itinanggi raw ng suspect na hinawakan niya ang bag. Pero nang suriin ng C C T V ng barangay, nakitang may nakatago sa bewang ng suspect. Nang puntahan sa kanyang bahay, nakita sa isang laundry basket ang belt bag na may lamang baril. Sinampahan ng reklamong pagnanakaw ang suspect. Iimbestigahan din kung may kapabayaan ang pulis. Nasa bansa mga miyembro ng Filipino Chamber of Commerce of Hawaii. Layon nilang palakasin pa ang ugnayan ng Pilipinas at Hawaii sa larangan ng ekonomiya. Tinalakay sa Aloha Night at Business Symposium ang pagpapaunlad ng turismo at negosyo. Nag-courtesy call din ng ilang miyembro ng business group kay Pangulong Bongbong Marcos sa Malacañang. Tiniyak ng Pangulo ang commitment ng kanyang administrasyon para suportahan ang mga investment na makatutulong sa ekonomiya ng Pilipinas at ng Amerika. May patikim si S B nineteen member Justin sa kanyang debut solo single. Panoorin yan sa report ni Nelson Canlas.
Kung saan ako masaya, kung ano sa akin ay sapat na.
Dreamy at cinematic ang mga patikim sa trailer ng upcoming solo single na Surreal ni Justin De Dios. Si Justin ang ikaapat na miyembro ng Pinoy pop group na S B nineteen na magka-solo project.
Wala naman sigurong mali na mamuhay sa mundong ako ang may gawa.
Nakabibinging hiyawan ang sumalubong sa magkakapatid na Joe, Nick at Kevin Jonas sa The Tour concert kagabi. All out ang performance nila sa hit songs na What a Man Gotta Do, S O S, Hold On at marami pang iba. Sa kanilang official X app, ipinagmalaki ng Jonas Brothers kung gaano ka-memorable sa kanila ang Manila concert at sinabing, "Manila, you were loud last night." Bago ang concert, sumakay sa jeep ang Jonas Brothers for a full Filipino experience.
May pasaring ang kilalang Filipino fashion designer na si Michael Cinco. Sa eleven-page post sa Instagram, sinabi niyang wala siyang problema sa pagde-design para sa mga influencer at celebrity ng libre. Pero bakit parang mas naipagmamalaki pa raw ng ilan ang gawa ng international designers? At tila nag-aalangan o nahihiya naman kung ipopromote ang mga obra ng Filipino designers. Sa huli, pinayuhan niya ang mga celebrity, influencer, stylist at managers na bago magpagawa ng libreng damit, magkape raw muna para kabahan at mahiya. Nelson Canlas nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Planong suspindihin muna ng Zamboanga L G U ang operasyon ng isang night market dahil umano sa panganib na dala ng mga paniki. Kapag gabi, naglipana raw ang mga paniki sa mga puno ng akasya malapit sa palengke kung saan panay pagkain ng tinda. Ayon sa Office of the City Veterinarian, walang kasiguruhan kung ligtas sa sakit tulad ng Ebola virus ang mga paniki na bago lang daw naninirahan sa lugar. Kapag pansamantala raw na isinara ang night market, pwede na raw suriin ang mga hayop. Inalmahan naman ito ng ilang nagtitinda at mga customer. Pinag-uusapan pa kung itutuloy ang rekomendasyon. Pinangunahan ng Japan Embassy dito sa bansa ang isang selebrasyon para sa kaarawan ni Japan Emperor Naruhito. Mismong si Japanese Ambassador to the Philippines, Koshikawa Kazuhiko at Deputy Chief of Mission Minister Matsuda Kenichi ang sumalubong sa mga bisita. Sa opening remarks ni Ambassador Kazuhiko, sinabi niya na pumalo sa record high na six hundred twenty thousand na mga Pinoy na bumisita sa Japan noong nakaraang taon. Suportado rin daw ng Japan ang mga economic development plans ng Administrasyong Marcos. Nagsimula ng mag-taping sina Bea Alonzo at Carla Abellana para sa Widow's War. Kwento nila, magaan pa ang mga unang eksena sa G M A Mystery Thriller. Pero mas marami raw tarayan at sagupaan ang kanilang mga karakter sa mga susunod na araw. Kinumusta ng G M A Integrated News si Bea na sumabak na sa taping dalawang linggo matapos ang breakup kay Dominic Roque.
Very exciting. First time ko naka-eksena si Carla.
Yes, first time.
Feeling ko may rapport naman kami on screen.
Yay!
So, it's exciting for me.
Ah, hindi naman heavy yung first scene. Hindi naman din siya super light. Hindi pa siya buo, but ah, okay naman so far.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat ninyong malaman. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.